Muli po ako'y nagbabalik. Ito na po ang aking part 2 na video. Naway patuloy niyong maunawaan ang salita ng Panginoon. Tayo'y sa sandaling yumukod muli. Ama, patuloy kami nagpapasalamat sa iyo dahil ikaw ay aming nakilala. <clears throat> Ikaw ang Diyos na totoo, <clears throat> tapat at mapagmahal. Mahabaging Diyos, maunawain, di madaling magalit. Makapangyarihang Diyos na may mababang loob. Mapagpatawad na Ama. Ikaw ang pinagmumulan ng lahat. Muli po, Panginoon, patuloy mong buksan ang aming mga espiritu na pag-iisip. Tulungan mo kami na maunawaan ito, Panginoon, sa mga nakikinig ng iyong mga salita. Pagpalain mo, Diyos, ang iyong anak. Itago mo ako sa iyong likuran. Ikaw ang makita nila sa oras na ito. Hipuin mo ang kanilang mga puso. Pagalingin mo kung sino man ang merong masamang karamdaman sa pangalan ni Jesus. Ito ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. <clears throat> Tuloy na po natin. Sinabi po sa unang Corinto 1, versikulo 24. Ngunit sa kanila na mga tinawag, maging Hudyo at mga Griego, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos at ang karunungan ng Diyos. Wow, si Kristo pala. Si Jesus, ang ating tagapagligtas. Ang kapangyarihan ng Diyos at ang karunungan ng Diyos. Sa makatuwid ay sa kanyang anak na si Jesu Kristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. So meron pala tayong assurance. Kakaroon tayo ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Maliwanag pala sa Biblia, sa salita ng Diyos na si Jesus ay Diyos na nagkatawang tao. Sinabi niya rin sa unang Juan, 5, versikulo 20, siya ay Diyos na nagkatawang tao. <clears throat> Ang Diyos ay pag-ibig, mapagmahal ang Diyos. Sa lahat ng katangian ni Jehovah, ang pag-ibig ang nangingibabaw. Ito rin ang pinakaakit-akit habang sinusuri natin ang ilan sa magagandang pitak na tulad ng hiyas na katangiang ito. Maunawaan natin kung bakit sinasabi sa Biblia na ang Diyos ay pag-ibig. Sa unang Juan 4, versikulo 8, siya ang unang umibig sa atin.
Sa unang Juan 4, versikulo 19 hanggang 21. Walang makakapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Sinabi niya sa Roma 8, versikulo 35 hanggang 39. At sa Juan 3 verse katatlo hanggang versikulo 16. Yan ang pag-ibig ng Diyos. Kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, kaisa-isang anak, upang magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan, upang hindi tayo mapahamak. Yan ang tinatawag na everlasting life. <clears throat> Excuse. Isang Diyos na handang mapagpatawad. Sinabi niya sa Awit 86, versikulo 5, sapagkat ikaw, Panginoon, ay mabuti at mapagpatawad, at sagana sa kagandahang loob sa lahat ng tumatawag sa iyo. Ang Diyos ay pag-ibig. Sa unang Juan 4, versikulo 8. Ano ba ang mga katangian ng ating Diyos? Una, mapagmahal, mahabagin, mapagpatawad, mabait, mahaba ang pasensya, hindi madaling magalit, estrikto, at makapangyarihan. Siya'y mapagmahal na Diyos. Kung gaano kalaki ang kalayo ang langit at ang lupa, ganun niya tayo kamahal. Kaya binigay niya ang kanyang bugtong na anak. <clears throat> The Amazing God. Siya ang tunay na at nag-iisang Diyos na may gawa ng langit. Paano nga ba natin makikilala ang lubos ang ating Diyos? Ating pagbulay-bulay ng salita ng Panginoon. Una, sa Juan 3, versikulo 16, yung binigay niya ang kanyang bugtong na anak. Kung sino ang sumampalataya, hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sinabi ni Jesus, ang Diyos ay Espiritu, kaya dapat siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Sinasabi sa Mateo, sabi ng mga alagad sa kanya, Panginoon, di namin alam kung paano kami mananalangin. Sinabi ni Jesus, Ama naming nasa langit, sambahin ang pangalan mo. So, may ibig sabihin ito.
Ang ibig sabihin ng sambahin ang pangalan mo, pangalan ng Diyos. Bakit natin siya sasambahin sa pamamagitan ng pangalan niya? Sapagkat ang Diyos, sinasabi sa Juan 4, versikulo 24, na ang Diyos ay Espiritu, kaya dapat siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Ang katotohanan ay ang salita ng Diyos. Yan nga ang Biblia na nakalaan dyan. <clears throat> Hindi natin malalaman ang salita ng Diyos kung hindi tayo nakikinig. Magkakaroon tayo ng pananampalataya sa pamamagitan ng pakikinig sa salita ng Diyos sa Romans 10, versikulo 17. Romans 10, verse 17. Kaya darating ang pananampalataya ng isang tao sa pamamagitan ng pakikinig sa salita ng Diyos. At ang ibig sabihin ng Espiritu, hindi natin siya nakikita. Wala tayong nakikita. Kaya napakaliwanag sa salita ng Diyos ang pagsamba sa Kanya ay sa pamamagitan ng Espiritu at katotohanan. Okay? Okay, brothers and sisters, aking mga kapatid, ang mga nakikinig ngayon. Ang Diyos ay mapanibughuin. Sinabi niya sa Exodus 20, versikulo 5. So, siya pala ay Diyos na mapanibughuin. Ayaw niyang tayo magkaroon ng ibang Diyos maliban sa Kanya. Siya ang gumawa ng langit at lupa, ang nag-iisang Diyos, siyang simula ngayon at magpakailanman. Sinabi rin sa Unang Pedro 1, versikulo 15 hanggang 16, dahil ang inyong Diyos na pumili sa inyo ay banal, dapat din kayong magpakabanal sa lahat ng inyong ginagawa. Sapagkat nasusulat, magpakabanal kayo sapagkat ako'y banal. Yan ang sabi ng Diyos sa Unang Pedro 1, versikulo 15 hanggang 16. Ano-ano ba ang ibig ipinagagawa ng Diyos sa atin? Ano nga ba? Yun nga, tayo nabuhay hindi lamang sa sarili natin. Nabuhay tayo para sambahin natin ang Diyos, malaman natin ang kanyang salita, tanggapin natin ang kanyang anak. Sa gayon, papasok siya sa ating buhay, humingi tayo ng kasalanan, papasukin natin ang Panginoong Hesus sa ating puso. Lahat ng mga hinanakit, tanggalin natin. Patawarin natin mga nagkasala sa atin, patatawarin tayo ng Diyos. At ang ating mga sakit ay mawawala ngayon din sa pangalan ni Jesus. <coughs> Excuse me.
Nais ng Diyos ay makilala siya ng lahat ng tao. Kaya ipinakilala siya ni Jesucristo na ating Panginoon at siya ang maghahari sa ating buhay. Kaya nga sinabi niya sa Mateo 6, Ama naming nasa langit, yun nga, yung sasambahin ang pangalan ng Diyos sapagkat ang Diyos ay Espiritu. <clears throat> Nais ng Diyos ay magpakabanal tayo sapagkat siya ay banal. Sinabi sa Unang Pedro 1, versikulo 15 hanggang 16, dahil ang Diyos na pumili sa inyo ay banal, dapat din kayong magpakabanal sa lahat ng inyong ginagawa, sapagkat nasusulat, magpakabanal kayo sapagkat ako'y banal. Hindi magiging banal ang isang tao kapag hindi siya nagkaroon ng pananampalataya. Hindi siya nakikinig ng salita ng Diyos o nagbabasa, pinagbubulay niya araw at gabi ang salita ng Diyos. Kailangan niya ang banal na Espiritu Santo na kanyang tatanggapin sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Sa gayon magliliwanag ang kanya ating isipan para tayong mga bulag na nakakita. Malalaman natin ang kalooban ng Diyos, ang purpose natin kung bakit tayo nabuhay sa mundong ito. Yan ang pinagkaloob sa atin, sa amin ng Panginoon, sa aming pagtanggap sa Kanya. <clears throat> Malalaman natin ang katotohanan ng salita ng Diyos kung bakit tayo nabuhay sa mundong ito. Pang sambahin natin siya, parangalan, dakilain at awitan araw-araw. So maliwanag sa Biblia, nais ng Diyos na tayo'y mabautismuhan, hindi lamang sa tubig, kundi sa Espiritu Santo. Sa pamamagitan ng pagtanggap natin kay Jesucristo, matatanggap rin natin ang Espiritu Santo na ipinangako niya. Yun nga, Espiritu Santo, mababautismuhan tayo sa pamamagitan ng apoy sa Espiritu Santo upang tayo magkaroon ng kaligtasan, malinis ang ating mga kasalanan, magkaroon tayo ng everlasting life. Ano nga ba ang tamang daan patungo sa langit? Gaya ng sinabi ko sa Juan 14, versikulo 6, si Jesus, siya lamang tanging daan patungo sa langit. Si Jesus ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makararating sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Sinabi ni Jesus yun sa Juan 14, versikulo 6.
Si Jesus ang tamang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makararating sa Diyos Ama kundi sa pamamagitan niya. Sinabi rin sa Unang Pedro 4, versikulo 1 hanggang 2. Dahil si Kristo'y nagtiis ng hirap sa buhay na ito, kaya man kayo man ay dapat maging handang magtiis, sapagkat ang nagtitiis ng hirap sa buhay na ito ay tumalikod na sa kasalanan. Kaya nga mula ngayon ay mamuhay na tayong sumusunod sa kalooban ng Diyos at hindi sa nasa ng laman. Kalooban ng Diyos na <clears throat> lubos mo siyang makilala, mapalapit ka sa Kanya, at ibigin at paglingkuran mo siya ng buong puso. Sinabi rin sa Mateo 22, versikulo 37 hanggang 38, at sa Santiago 4, versikulo 8. Matututuhan mo kung paano gagawin ang kalooban ng Diyos kung pag-aaralan mo ang buhay at mga turo ni Jesus. Sinabi rin sa John, sa 1:7, versikulo 16 hanggang 17, hindi lang ipinangaral ng ating Panginoong Hesus ang kalooban ng Diyos. Isinibuhay niya pa ito. Sa katunayan, sinabi ni Jesus na ang layunin niya sa buhay ay gawin hindi ang kalooban niya. Hindi ang kalooban ko, kundi ang kalooban niya na nagsugo sa akin. Sa Juan 6, versikulo 38. Kailangan ko ba ng espesyal na tanda o pagitan o pangitain para malaman ang kalooban ng Diyos para sa akin? Kasi nasa Biblia na ang <clears throat> mensahe ng Diyos para sa sangkatauhan. Narito ang kailangan mo para lubusan masangkapan ukol sa bawat mabuting gawa. Gusto ng Diyos na gamitin mo ang Biblia at ang iyong kakayahan sa pangangatwiran para malaman mo ang kalooban niya para sa iyo. Sinabi sa Roma 2:12, versikulo 1 hanggang 2 at sa Epeso 5, versikulo 17. Makakaya ko bang talagang gawin ang kalooban ng Diyos? Oo, makakaya mo dahil sinasabi ng Biblia, hindi naman mahirap sundin ang kanyang mga utos. Sa Juan 1, 1 Juan 5, versikulo 3. So, hanggang dito na muna po tayo. Tayo magpasalamat muli sa Panginoon. Part 3 na po tayo. Salamat po, Ama naming Diyos na nasa langit, sa iyong mga salita na aming narinig. Patuloy naming ipamuhay ito, Panginoon. Makilala ka namin na lubusan. Maraming maraming salamat po, Ama, sa pag-iingat mo sa amin, sa pagmamahal mo sa amin sa gabi ito. Salamat po, Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen.